Akala mo pag nilibing mo ang walis, matatapos na ang sumpa. Pero paano kung ang sumpa hindi na nasa bagay, kundi nasa dugo ng pamilya mo? Ngayong gabi, ibabalik natin ang kwento ni Ana, ang babaeng sumuway sa pamahiin. At ngayon, anak naman niya ang pinapahirapan ng kaluluwang matagal nang gustong makalaya. Huwag kang kikilos, huwag kang lilingon, dahil baka marinig mo rin ang tunog ng walis sa gitna ng gabi. Ako si Ana, 27 years old, at lumaki ako sa bayan ng San Ildefonso, Bulacan. Totoong nangyari sa akin tong ikukwento ko. At hanggang ngayon, tuwing naririnig ko ang tunog ng kalansing ng abo o amoy ng kandila, nanginginig pa rin ako. Noong 2019, pumanaw ang lola ko sa side ng nanay ko. Isa siyang mahigpit na babae, lalo na pagdating sa pamahiin. Lagi niyang sinasabi,
Pag may lamay, may mga bagay na bawal kasi kapag sinuway mo yun, hindi lang malas ang papasok, pati siya, hindi matahimik.
nagsimula ang lahat sa lamay niya. 7 araw kaming nagbantay sa bahay. Nandun ang mga kamag-anak, kapitbahay, mga naglalaro ng baraha, mga batang tumatakbo. Normal lang noong una. Pero nung ikatatlong gabi, doon nagsimula ang mga kakaiba. Mga alas 11 ng gabi, naglalaro ng tong-its ang mga tito ko sa may sala. May natapon na mantika at kanin sa sahig, kaya kinuha ko yung walis tambo para linisin. Habang nagwawalis ako, napansin ko yung pinsan kong si Mara na nakatingin lang sa akin.
Ate, bawal yan.
Ha? Ano yung bawal?
Huwag kang magwalis kapag may patay. Sabi ni Lola, baka mapaalis mo yung kaluluwa niya.
Eh, marumi kasi. Baka madulas sila, di ba?
Ngumiti rin siya pero parang may takot sa mukha. Pinagpatuloy ko pa rin ang pagwalis. Pero habang ginagawa ko yon, bigla kong naamoy yung pabango ni Lola. Yung amoy ng kolon na lagi niyang ginagamit. At sabay may malamig na hangin na dumaan sa likod ko. Paglingon ko, wala naman tao. Pero yung kurtina, gumagalaw mag-isa. Kinagabihan, habang nakaupo ako sa harap ng kabaong, may napansin akong kakaiba. Yung kandilang nakatabi sa kabaong, biglang nangitim ang apoy. Parang may huminga sa paligid. Tahimik lang ang lahat. Pero naririnig ko yung mahinang pag-iyak ng matandang babae sa likod.
Paglingon ko, wala namang tao. Sabi ng isa kong tita,
Huwag kang magpaapekto. Kapag naramdaman mong may umiiyak, huwag kang lilingon. Kasi baka hindi tao yon.
hindi ako naniwala noon. Pero nung gabi na yon, may nangyaring hindi ko makakalimutan. Habang natutulog kami sa sahig, nagising ako dahil parang may humahaplos sa buhok ko. Akala ko nanay ko lang pero nang lumingon ako, walang tao. Tumingin ako sa kabaong at doon ko siya nakita. Isang anino ng matandang babae na nakatayo sa gilid ng kabaong, nakayuko, parang may hinahanap. Nagpanggap akong tulog, pero sa gilid ng mata ko, nakita kong dahan-dahan siyang lumapit sa akin. Ang lakas ng kabog ng dibdib ko. Hanggang sa huminto siya sa mismong ulunan ko at bumulong.
Bakit mo ako pinaalis?
Kinabukasan, nagising akong nilalagnat. Lagi akong pinagpapawisan kahit malamig. Sabi ng tita ko, baka pagod lang. Pero nung gabi ulit, narinig ko sa tenga ko yung boses ni Lola.
Hindi ako makaalis dahil pinawalis mo ako.
Pinilit kong wag maniwala. Pero simula noon, tuwing gabi, may mga tunog akong naririnig. Parang may nagwawalis sa loob ng bahay. Parang may mga yabag sa sementadong sahig. At tuwing titingnan ko sa salamin, may aninong babae sa likod ko, nakaputi, nakatingin lang. Dinala ako ng nanay ko sa albularyo sa kabilang baryo. May nasaktan kang kaluluwa. Yung pamahiin, hindi lang basta tradisyon. Proteksyon yan. Pag sinuway mo, para mo na ring binuksan ang pinto sa pagitan ng buhay at patay. Pinapainom niya ako ng tubig na may dahon ng santan at sinabuyan ng asin yung bahay. Makalipas ang ilang araw, tumigil yung mga kakaibang pangyayari. Pero minsan, pag 11 ng gabi, naaamoy ko pa rin yung kolone ni Lola. Matapos ang 7 araw na lamay, ipinasiya ng pamilya namin na lumipat na sa bagong bahay sa San Miguel, Bulacan. Bagong simula raw, malayo sa mga alaalang masakit. Akala ko, doon matatapos yung mga kababalaghan. Pero pagdating namin doon, pagod pa lang kami sa pag-aayos ng mga gamit. Napansin ko agad yung walis tambo. Yung walis na ginamit ko noong gabing nagwalis ako sa lamay. Hindi ko alam kung bakit napunta yon sa bagong bahay. Hindi ko naman dinala.
Baka napasama lang sa mga kahon, anak.
Pero alam ko, hindi ko yon isinama. Isang linggo matapos kaming lumipat, tahimik ang bahay.
Nakatulog na sila Mama. Pero ako, nagliligpit pa ng mga damit. Habang inaayos ko yung aparador, narinig ko sa sala yung tunog ng walis. Dahan-dahang pagdampi sa sahig. Parang may nagwawalis ng mabagal. Akala ko kapitbahay lang pero 2:00 na ng gabi.
Ma, naririnig mo yon?
Walang sagot. Lumabas ako at doon ko nakita may walis tambo sa gitna ng sala. Hindi gumagalaw pero basa yung hawakan. Parang may humawak lang kanina. At sa ibabaw ng mesa, may bote ng pabango ni Lola. Yung mismong kolon na amoy Lola. Kinagabihan, nanaginip ako. Nasa lumang bahay daw kami at nakaupo si Lola sa harap ng kabaong niya, nakangiti. Sabi niya,
Hindi pa ako tapos. May iniwan kang hindi mo pa naibabalik.
Ano po yon, La?
Tumayo siya, kinuha yung walis at idinampi sa sahig. Pagkatapos, tumingin siya sa akin at biglang lumapit. Hawak pa rin ang walis.
Dapat mong linisin ang sarili mo.
Pagkagising ko, pawis na pawis ako at sa paanan ng kama ko, nakatayo ang walis. Sinabi ko kay Mama ang lahat.
Baka stress lang yan, anak.
Pero nang gabi rin yon, nangyari ulit. Habang kumakain kami, biglang nabasag yung baso sa mesa. Kasabay nun, namatay ang ilaw. At sa dilim narinig naming pareho ang tunog ng walis tambo na humahampas sa sahig. Hindi ko na kayang manatili doon. Kinausap ni Mama yung pinsan naming albularyo na minsang tumulong sa amin dati. May hindi natapos na ritual noong lamay. Hindi mo siya pinayapang tuluyan. Kailangan mong bumalik sa lumang bahay at humingi ng tawad. Bumalik kami sa lumang bahay kahit gabi na. Pagpasok pa lang, ramdam ko na agad yung lamig, yung parang may nakamasid. Dinala ko yung walis. Sabi ng albularyo, "Kailangang ilibing mo ito sa tabi ng puno ng santol. Yun ang huling pinagtambayan ng lola mo nung buhay pa siya." Ginawa ko. Habang naghuhukay ako, parang may humahaplos sa balikat ko. Tapos may narinig akong boses sa tenga ko.
Salamat, apo ko.
Pagkasabi nun, biglang humangin ng malakas. At yung kandilang dala ng albularyo, namatay mag-isa. Pagkatapos nun, biglang tumahimik ang paligid. Sobrang tahimik na parang tumigil ang mundo. Simula nung gabing yon, wala nang kakaibang nangyari. Pero sabi ng albularyo, "Tuwing undas, kailangan mong sindihan ang kandila sa harap ng bahay at huwag magwalis habang nakasindi ito para hindi na bumalik ang kaluluwa ng lola mo." Tuwing ginagawa ko yon, naaamoy ko pa rin minsan yung kolone niya. Pero iba na ngayon. Hindi na malamig, hindi na nakakatakot.
Parang paalala lang na nakabantay pa rin siya pero sa mabuting paraan. 5 taon na ang lumipas mula nung nangyari yon. May anak na ako ngayon. Si Ella, 5 taong gulang. Tahimik na ang buhay namin. Nakatira kami sa isang maliit na bahay sa may San Rafael, Bulacan. Akala ko, tuluyan nang natapos ang pamahiin ni Lola. Pero isang gabi, habang naglilinis ako ng kusina, napansin kong nakabukas ang pinto ng bodega. Wala namang pumapasok doon. Lumapit ako, at sa sahig, may walis tambo. Lumang-luma at may nakaukit na pangalan sa hawakan.
Lola?
Kinabukasan, narinig kong naglalaro si Ella sa sala. Kinakausap niya ang isang lola daw.
Sabi ni Lola, huwag daw akong magwalis kapag gabi, baka daw magalit siya.
Napatigil ako. Hindi ko pa naman sinasabi sa anak ko ang tungkol kay Lola o sa nangyari noon. Nilapitan ko siya.
Ella, nasaan si Lola?
Ngumiti siya, itinuro ang sulok ng bahay.
Ayan oh, yung nakaputi nakaupo sa tabi ng walis.
Wala akong nakita. Pero naamoy ko na naman yung pamilyar na pabango. Yung pabango ni Lola! Kinagabihan, nagising ako sa tunog ng pagwalis sa sala. Paglabas ko, nakita kong si Ella, nagwawalis. Pero tulog siya. Dahan-dahan, parang may gumagabay sa kamay niya. At sa tabi niya, may anino ng babae. Nilapitan ko siya pero bago ko siya mahawakan, biglang tumigil ang pagwalis. At yung anino, dumiretso sa akin. Narinig ko ang boses ni Lola. Pabulong.
Hindi mo tinapos ang sumpa.
Kinabukasan, dinala ko ulit si Ella sa albularyo. Matanda na siya pero naalala niya kami. Pagkarinig pa lang ng kwento ko, tumango siya at nagsindi ng insenso. Hindi mo na ilibing ang lahat. Ang walis simbolo lang. Ang tunay na sumpa, nasa dugo. Pinasa sa'yo at ngayon sa anak mo.
Ano pong dapat kong gawin?
May isang gabi lang sa isang taon na pwede mong putulin ang sumpa. Sa bisperas ng undas, kailangan mong harapin siya. Pero tandaan mo, may kapalit. Dumating ang gabi ng Oktubre 31. Tahimik ang buong paligid. Pero sa bahay namin, amoy kandila at abo. Inilabas ko ang lumang walis at binigyan ng kandila si Ella.
Anak, huwag kang matakot ha. Gagawin lang natin yung ritual ni Lola.
Umihip ang hangin. Tumunog ang mga bintana. At sa gitna ng dilim may boses na tumawag.
Ena,
Lumabas mula sa anino ang hugis ni Lola. Nakaputi, nakangiti, pero walang mata.
hindi ko kayo tinatakot. Gusto ko lang ng kapalit para makaalis ako.
Hindi ko alam kung saan ko nakuha ang lakas ng loob.
Pero nilapitan ko siya.
Lola, ako ang dahilan kung bakit hindi ka matahimik. Kung may kapalit man, ako na lang. Huwag mo nang galawin ang anak ko.
Lumapit siya sa akin, hawak ang walis. Dinampi niya ito sa balikat ko.
Salamat, Apo.
Pagkatapos nun biglang tumahimik ang paligid. Ang kandila, namatay mag-isa. At nang bumalik ang liwanag, nawala na siya. Mula noon, hindi na nagparamdam si Lola. Tahimik na ang bahay. Si Ella hindi na nagigising sa gabi. Pero tuwing undas, nagsisindi ako ng kandila sa harap ng bahay. At minsan, sa hangin, naririnig ko pa rin yung pamilyar na tunog ng pagwalis. Mabagal, maingat, parang paalam.